So for today's video, samahan nyo kami ilabas itong Christmas tree dahil magpapasko na, charis. Excited yarn, pero yun na kasi talaga yung nakasanayan ko na maglabas nga tuwing September. So 4 years na nga po pala itong Christmas tree namin dahil September ko nga rin po pala ito binili. O diba, hindi naman halata na pang-apat na Pasko na nga niya sa amin. 1 year old mahigit pa nga lang si Gian noon nung binili namin to. Mura nga lang din pala namin to nabili, 100 plus, pero hindi pa siya aabot ng mga 150. Sa sobrang excited na nga nitong bunso ko na mabuo itong Christmas tree, kaya ayan, tumulong na nga rin siya. Habang inaayos nga namin itong Christmas tree, eh nakikinood naman itong kanyang pinsan. Inopen ko na nga rin yung Christmas lights para nga malaman ko kung gumagana pa nga ba. At ayan nga yung magpinsan tuwang-tuwa sa Christmas tree. At dahil okay na nga ang ating Christmas tree, kaya naman susubukan ko nga itong kortina ko na pang Christmas kung kakasya ba dito sa curtain rod. At ayun nga, sad to say, hindi nga siya nagkasya. Pang ilang Christmas na nga rin sa akin itong kortina at pinatahi ko nga lang to. Doon ko nga din to pinatahi doon sa pinatahian ko ng kortina ko sa lababo. Kaya ayan, hindi ko nga makakabit yung kortina at ewan ko kung anong gagawin ko dyan. Kaya ito, binalik ko na nga lang yung kortina at wag na nating ipilit, baka masaktan lang tayo, charis. Nilabas ko na nga rin pala tong balot ng pinagpapatungan ko ng home theater. Sabay-sabay ko na nga rin tong paplantsahin itong ang balot, kortina at saka yung mga uniform ng mga bata. Sabi ko nga sa inyo, eh mas tipid naman talaga pagka sabay-sabay na nga yung pagpaplantsa mo. Gustong gusto ko talaga naglalabas ng mas maaga para nga damang-dama namin na malapit na nga yung Pasko. Ganitong buwan na nga rin pala ako nagsisimula mag-ipon ng mga ipangahanda namin ng Pasko at bagong taon. Ewan ko kung ako lang o kayo din ba, pa-comment nga kung ganun din kayo. Para kasi sa akin, mas nakakagaan nga kami pag ganun nga ang ginagawa ko taon-taon. Syempre, bukod nga sa magtataasan yung mga bilihin ng Pasko at bagong taon, eh talaga namang konti na lang yung pinamimili ko, karne na lang at gulay. Pakonti-konti lang din naman yung bili ko at sinisingit ko nga lang yung sa grocery. At eto nga yung mga naipon ko last year simula nga September hanggang mag-December. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, kurtina na nga sa lababo yung pinaplantsa ko dyan. Tapos sinunod ko na nga itong mga uniform ng mga bata. O diba, late na nga nakapagplantsa dahil nag-uulan nga nitong mga nakaraan kaya hindi kagad natuyo itong mga uniform nila. Tinanggal ko na nga itong balot para nga malaban sa susunod at maitabi na nga. Tara, simulan na natin balutan itong patungan para nga damang-dama na ang Pasko dito sa bahay, o diba? Pero baka sa susunod eh hindi na nga ako gagamit nito at baka makabili na nga kami ng bago, charis. Pero pansamantala muna ito hanggang hindi pa nga kami nakakabili. Nagpaplano na kasi kami bumili ng patungan para nga medyo malaki nga yung space na pagpapatungan namin. Tsaka para hindi na nga rin hassle sa pagbalot-balot pa nito. Nung okay na nga, nilagay ko na nga din dito yung Christmas tree at saka yung home theater, o diba, Paskong Pasko na. Pagkatapos nga, dumiretso naman ako dito sa kusina para naman ikabit itong mga kortina ko dito sa may lababo. Kailan ko pa nga ito nilabhan pero ngayon ko pa nga lang ulit maikakabit. Naglinis nga lang din pala ako niyan bago nga ako magkabit ng kortina para naman hindi nakakahiya sa inyo, charis. Paano pag nakakabasa nga ako ng mga comment na ang linis ng kusina mo, talaga namang nagigilty nga ako pag hindi ako nakakapaglinis. Tsaka masarap din naman talaga magkikilos pagka alam mo naman talagang malinis yung bahay, O diba? Sinong relate? Taas ang paa, charis. At finally, natapos na nga rin ako maglagay ng kortina, tapos sinunod ko naman itong basahan. Sinabay ko nga yan labhan nung nakaraan para nga pagka nagkabit ako ng kortina, eh malinis nga rin yung basahan. Pagkatapos naman ay dito naman yung papalitan ko ng kortina. Yung isang kortina naman eh kasya dahil alambre lang naman yung pinagsasabitan ko dito. Sayang at hindi to terno dun sa may kortina namin sa may kainan. Eto nga pala ay may hati sa gitna at pinasadya ko nga ito kamukha ng color green na inalis ko dito. At eto niribon ko na nga siya at yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood! I-share ko na nga din sa inyo mga Parsi at Marcy yung bago kong pinagkakaabala na laro na si Una Game. At para nga makapaglaro ka, kailangan mo lang naman mag-register. Ilagay mo lang yung mobile phone number mo, password, referral ID, at saka verification code na nasa ibaba, tapos confirm. After nun, pwede ka nang mag-login para makapagsimula na tayo maglaro. At pag bagong register ka nga, meron ka kagad marireceive na 6 coins. At munting paalala, ito ay libangan lamang at bawal sa bata, for adults only. Malilibang ka nga rin talaga dito dahil napakarami ng laro ni Una Game. At isa nga sa mga nagustuhan kong laro dito, ito ngang Mines. Napakadali lang naman itong laruin, kailangan mo nga lang mapindot yung mga gold coin. Kailangan mo nga lang maiwasan dito yung bomba para nga manalo ka. O diba, napakadaling manalo, kaya ano pang inaantay mo, samahan mo na nga rin ako maglaro. At kung nabitin ka naman sa paglalaro ay pwede ka dito mag-cash in. I-click mo lang yung wallet sa may ibaba at pwede ka na nga dito mag-cash in ng 100 pesos to 50,000 pesos. I-click mo nga lang kung magkano yung gusto mong i-cash in, tapos click mo nga lang itong confirm. Fill upan mo nga lang yung mga hinihingi ditong details tulad nga nitong GCash account verification code at saka account name, tapos save. At kung gusto mo na nga i-withdraw yung napanalunan mo ay i-click mo lang itong withdraw sa may ilalim. Pwede ka na mag-withdraw as low as 300 pesos to 20,000 pesos. At kung nalagay mo na nga yung withdrawal amount at saka yung account, eh pwede mo na nga i-click itong withdraw sa may ilalim. Ilalagay ko po yung link sa may comment section.